So, umagang kay ganda. Ala! Ang bilis! <laughs> Dalawa pa sila. <laughs> Talaga, sniper ata yun eh. Ang bilis ah. <laughs> Ay, hindi ko mahabol. Dito naman tayo liliko. Kung papasok kayo o aakyat kayo ng munisipyo. Dito, yan o, makikita nyo may karatula naman. Maco Municipal Hall. So dito tayo liliko sa left side. Paakyat. Paakyat ito lahat. <laughs> So maganda yung pagkalagay ng kanilang munisipyo na sa itaas. Yan o, ang lalim niyan, di ba? Ano pala yan dyan? Tingnan nga natin. Ah, malalim nga. So sa mga hindi po nakaakyat dito. So yan, Municipality of Maco, Province of Davao de Oro.
Halika, samahan niyo ako at puntahan natin itong napakagandang view dito sa itaas ng Municipality of Maco. Tara, let's go! Isa na namang panibagong moto adventure ang gagawin natin ngayon. Samahan niyo ako para makita at masilayan niyo ano ba ang meron dito sa itaas ng mismong Municipality of Maco ng Davao de Oro.
So shoutout sa kanila. <laughs> Overview looking sa ibabaw. Makikita nyo doon, no? Yung dagat saka yung ibang part ng Maco. So dito kayo dadaan. Yan, merong ganito dito sa Maco. So shoutout sa lahat po ng mga taga Maco. Tsaka sa mga followers and subscribers natin dito sa YouTube. <clears throat> Yun, ang ganda dito. Wala naman pinagbago dito. Ayan yung Maco High nila dito sa likod. Good morning mga amigo, mga amiga. It's a great day. So kamusta kayo dyan at saka ano ang ginagawa nyo? Today is Friday. So ngayon, ayan, dito tayo sa Tagum City at pupunta tayo ng Municipality of Maco. Doon tayo sa munisipyo ng Maco. Dahil meron ako itatansak doon. Then, yon. Samahan nyo ako at sa mga hindi pa nakapunta or nakaakyat sa mismong munisipyo ng Maco, ay tara, panoorin nyo ito para malaman nyo kung ano makikita nyo sa taas sa kanilang munisipyo na nasa itaas ng burol o sa itaas ng bundok. Kung saan meron kayong makikita magandang view sa itaas. So let's go. So hopefully sana walang mga masyadong aberya sa araw na ito. So from Tagum City to Municipality of Maco, hindi naman ganun kalayuan. Nasa ilang minuto lang.
Depende kung for example sa ganito ay matraffic, ay medyo mababagal tayo ng konti. Ayun. So napunta dito yung ganitong klaseng tricycle na pormahan o disenyo at saka yellow is from Carmen ata or sa Panabo City. Kasi yun ang disenyo at saka yun ang kanilang ano, ang kanilang color coding when it comes sa kanilang tricycle. So ayan. Good morning Tagum. Medyo matagal pa yung traffic light. So dito sa kanto sa may Apokon Road, dito sa may warehouse, ay talaga meron talagang intersection dito. Yung traffic light ay mahaba yung oras. So yan, mauna muna tayo ng konti. Up, pero bawal tayong umovertake dyan sa ano, sa may double solid yellow lane. Bawal, dito lang tayo sa loob. Ayan, 29, 28. So yan kalaki yung mga numbers ng traffic light dito sa Tagum City. So hindi problema kung nasa malayo kayo kasi klarong-klaro po yan. Hindi katulad doon sa iba. Yung ibang mga traffic light, especially sa Davao City, wala kayong makikita. So parang wait yata yung tinatansya doon eh. So at saka sa Panabo City, mayroon sila traffic light. Kaso nga lang is maliit yung mga numbers. So dito sa Tagum City, <laughs> kahit nasa malayo kayo, klarong-klaro naman, di ba? Ang lalaki ng mga traffic lights na number na makikita nyo. So umagang kay ganda. How's your day and ano mga ginagawa nyo ngayon? Biyahe na ulit tayo. So kahapon nasa LTO ako. Nag-process ako sa renewal ng aking multicab. So buti na lang magkaroon tayo ng kaunting pera para sa pag-renew ng aking multicab. Kasi mahirap na kapag nahuli tayo, di ba? Expire yung ating rehistro. 12,000 yon, matic. So 10,000 sa expiration ng rehistro plus 2,000 na reckless. So automatically, kapag expire yung rehistro mo at nahuli ka ng LTO, natikitan ka, yun, 12,000 mababayaran mo dun. Yan, buti siya, si Angel is <laughs> sumusunod talaga sa bike lane, no? So may mga ibang mga bikers dito sa Tagum City, papuntang Mati o papuntang Pantukan, yung mga Yung mga bata. O hindi yung mga talaga mga disiplinado yung iba. Yung iba naman, yung mga bata is meron na ang bike lane dito pa sa labas sila. So marami ako nasusundan yan. Ginawa na nga sila ng bike lane. Yan, bike lane yan. Tapos yung iba, yung mga bata o yung mga grupo ng mga bata na nagbabike ay dito talaga sila sa labas. Eh meron naman talaga dito sa bike lane. Walang dumadaan dyan. Para safe dyan, dyan dapat sila sa loob. Kaso nga lang, yung iba matitigas, nasa gitna dito sa loob. Kaya maraming nadidisgrasya o nababangga mga nagbabike dito. Dahil dyan sa mga katigasan din nila. Ginawa na nga ng bike lane, hindi pa ginagamit. So kudos doon sa mga disiplinado talaga mga bikers na gumagamit talaga ng bike lane. For their safety purposes din naman yan eh. Hindi naman yan para sa iba, kundi para sa kanilang mga nagbabike. Ayan. So kahapon din, kahapon ba yun o isang araw? Ah, parang isang araw. Doon sa may ano, sa Apokon, sa intersection sa may traffic light, malapit sa ano, malapit na din sa Grand Mall. Meron kami nasundan na nagbangga, ng banggaan. So yung pick up na bara ata yon, nasa harapan, tapos yung Vios na medyo luma ng konti. So binunggo niya yung sa likurang bahagi ng pick up. So sa tingin niyo, sino yung may mali? Para sa akin, yung mali is yung sa Vios eh. Traffic kasi dyan eh, traffic lagi dyan sa may Apokon Road sa may traffic light. Eh hindi nagbigay ng distansya ng konti yung kotse. Saka yung nabara, hindi naman maiwasan na magpreno agad kung merong biglang nagpreno din sa harapan. So ayun, nasundot yung sa likurang bahagi ng pick up. Saka yun, medyo may konting gasgas o sira yung sa kotse. Kaso nga lang, yung sa driver ng kotse, no, shoutout kay kuya, ang init ng ulo. So kami nasa likuran niya, yung parang may bubunutin siya. Kumuha siya ng bag sa likod ng sasakyan, tapos nilagay sa ano, sa harapan, tapos action siyang bubunot. So parang may baril. <laughs> Yun ang nasa isip namin, baka madamay kami. Kasi yung sa driver ng pick up, chill lang, relax lang, hindi mainit ang ulo. Sabi niya, pag-usapan na, parang ganun lang eh. Kasalanan mo yan, nasa likurang bahagi ka, hindi ka nagbigay ng distansya. O yun, nainit siguro yung ulo ng ano, ng driver ng kotse. Kaya parang a-action siyang bubunot eh. <laughs> Kumuha talaga siya ng bag. <laughs> Yung parang may baril sa loob. <laughs> So kami, ayun, parang natakot din. Kaya ayun, dumistansya kami. Saka umovertake na lang sa kanila kasi nagka-traffic na dahil sa kanila. So konti naman eh, hindi naman dapat yung palakihin pa.
Sa hindi dapat idaan sa init ng ulo. Kasi madidisgrasya ka talaga dyan kapag palaging mainit ang ulo mo. Yun nga lang. Kasi yung gas-gas, pwede pa yan maayos, pwede pa yan ma-repaint. Yung sira, maayos pa yan. Pero yung buhay, kapag ikaw ay nadali, ay hindi na yan maulit at mabubuhay pa. So wala nang replay kapag nangyari yung mga ganyang insidente, di ba? So keep in mind na sana maging mapagkumbaba tayo at huwag maging mainitin na yung ulo. Pag-usapan na lang sa maayos na paraan, di ba? So ang lamig dito, sarap ng hangin, man. So buti na lang walang masyadong nanghuli dito. <laughs> So dyan, mostly maraming mga naghuhuli dyan sa dito sa side sa Apokon. Papasok kayo ng Tagum City. Hala, tama. <laughs> Nakalimutan ko. Ah, doon na lang. Kaya pa naman siguro to. Nakalimutan ko mag-gas. <laughs> 2 bars. Ah, okay pa yan, 2 bars. Hindi naman ganun kalayuan yung ano, yung Maco o yung municipality of Maco. So dito na side sa may ano, Villa Consuelo, marami kayong makikita mga ganyan, yung mga mais, mga nilungag o yung mga nagbebenta ng mga mais, sa mga hilig ng mga mais, andyan, sweet corn, purple corn, malagkit, yan. Dami dito. Maganda yan para sa pang snacks or pang bara-bara sa gutom, kung gigutom na jud mo, kung layo-layo pa yung biyahe, kung malayo pa yung biyahe nyo. Ayan, bao-bao. Nasa ano, nasa gitna. <laughs> Ako na lang mag-adjust. Kasi dapat yung mga bao-bao nandito sa labas, di ba? For the safety. Kasi sa batas naman ng traffic rules, ay bawal talaga yung mga bao-bao nasa gitna. Dapat nasa outer lane yan sila. May mga batas tayo na hindi ine-implement ng higpit. Kumbaga, maluwag lang yung pagpapatupad ng mga batas. So ayan, as you observe, dami talaga mga ganito, bao-bao dito sa amin. Namamasada yan, yung most of them dito. So para safety, kung gusto nyong maiwasan yung disgrasya, malayo kayo ng konti sa disgrasya, mas mabuti dito tayo sa outer lane dadaan kasi ang laki naman dito eh. Ayo, nasa gitna yan, di ba? So ito ba, hindi ko alam kung para saan, pero matagal na to, lapas na ito, lagpas na ito ng taon yata siguro. Yan, binutas nila yan sa gilid, parang ginawa ng kanal. Hindi naman tinatapos, ayan. Binutasan tapos binalik.
Tinabunan ulit. So hindi na semento, sayang lang yung semento na winasak nila para dyan, di ba? Yun. So dito na tayo sa Iho Bridge. So grabe ang lamig doon sa may itaas, no? Ang kapal ng fogs. So sobrang lamig siguro doon kasi kagabi ang lakas ng ulan. So ayan, from dito sa Iho Bridge. So ito na yung entrada ng Municipality of Maco. So may arko na sila dito, yan. Ah, di ba? Maganda yung kanilang arko. <laughs> 5 million yan, sabi nila. Arko ng Municipality of Maco. Pero maganda naman yung paggagawa, di ba? Solid naman, hindi yung arko lang na simple lang na madaling matutuklap kapag malakas na hangin. Kasi dyan talaga pag umahangin ng malakas, sobra-sobra din. Kaya matibay dapat yung ilalagay na arko. Mahirap na pag may malakas na hangin, biglang lilipad o may madadali pa ang dadaan, di ba? So much better matibay at saka solid yung paggagawa. Okay naman yon. So ayan, dito tayo sa may Iho Maco. So gaya nito, kudos kay kuya sa Baobao. Meron naman talaga mga may mabubuti at saka disiplinadong mga Baobao driver, no? Kung saan nasa gilid talaga sila o sa outer lane. So yun naman dapat eh. Meron talaga yung mga iba na susundan ko dito sa gitna. Tumatakbo eh. Nakikipaghabulan pa. Minsan nagagalit pa. <laughs> Ino-overtakean. <clears throat> Humahabol pa. So it's better na susunod na lang tayo sa batas trapiko para maiwasan yung disgrasya at saka biglaang pagkabangga. So outer lane is the most best thing na gagawin nila. Diyan sila dadaan. So ayan, tingnan natin dito sa papasok sa mismong sentro ng Maco o Municipality of Maco kasi meron ding checkpoint dito eh na mga pulis. So ayan. Shoutout kay Nino yung ano, parang kay ano yun ah. Kay brother yun na ano. Yan. Lahat dyan, banana plantation yan. Sa likod, papunta doon. Ang laki ng banana plantation dyan. So ito yung makikita nyo sa daan papuntang Municipality of Maco. Yan, ang tuwid niyan. So dito may checkpoint.
So marami nang pagbabago dito sa Maco. Dumadami na yung mga nagnenegosyo sa gilid ng daan. So dito tayo. So mostly dati merong mga nanguhuli dito. So mga LTO dito din nanguhuli. So ayan, checkpoint dito. Ayo, shout out. Habulin natin. May kamote din ako eh. <laughs> Ala! Ang bilis. <laughs> Dalawa pa sila. <laughs> Talaga. Sniper ata yun eh. Ang bilis ah. <laughs> Hindi ko mahabol. <laughs> Nakabura-bura, saka maliit yung gulong. Saka dalawa pa sila, di ba? So dito may ano, hindi na gumagana yung kanilang ano, yung sa kanilang speed detector. Ang bilis ni Kuya magpatakbo. Kaya dito na tayo sa may sentro bahagi ng Municipality of Maco. So ito yung sa nilang Maco National Maco Elementary. So yan yung malaking elementarya na eskwelahan dito sa Maco. At ayun, dahil nandito na tayo, dito naman tayo liliko. Kung papasok kayo o aakyat kayo ng munisipyo, dito, yan o, makikita nyo may karatula naman, Maco Municipal Hall. So dito tayo liliko sa left side, paakyat. So let's go. Yan, di ba? Paakyat. So makikita nyo, so medyo matarik dito ng konti, paakyat. Kaya ayan, doble ingat din sa mga aso na nasa kalsada. Kasi hindi natin alam yung aso tatakbo o hindi, di ba? Kasi kailangan bumelo dito kasi paakyat dito eh. Maliban na lang kung pababa ka. Yan, ito yung sa Maco na munisipyo, paakyat. So, ang lamig dito. Sa maaga pa kasi, nasa mga alas 8 pa siguro. Mag alas 9 pa siguro ngayon. O alas 8:30. So dyan tayo sa itaas. Yan yung munisipyo nila. Yan yung munisipyo nila sa itaas.
Ayan. Paakyat ito lahat. <laughs> So maganda yung pagkalagay ng kanilang munisipyo na sa itaas. So malayo kayo sa ano, sa pollution. Kasi naturally, no talaga eh, parang eco-friendly talaga itong nasa Maco, no? Yung munisipyo. Yan oh, ang lalim niyan, di ba? Ano pala yan dyan? Tingnan nga natin. Ah, malalim nga, di ba? Yan, malalim oh. So ito yung munisipyo ng Maco o Municipality of Maco. Hala, parang nag-ano dito. Bumigay. Hala yan. Delikado. Pagdadaanan niya ng ano, ng malalaki mga truck. Yan. Di ba? Parang bumigay yung sa ilalim. Nag-crack. So ito na yan. Ito yung makikita nyo dito. So sa mga hindi po nakaakyat dito, so yan, Municipality of Maco, Province of Davao de Oro. So Legislative Hall nila. Attorney Rimbondo Hall. Yan, hall. So ganyan makikita nyo dito mga par. So saan tayo magpa-park? Dito na lang. So ayan. Okay ba? So sa ngayon, off ko muna kasi may transaction ako. Yan, ang ganda. Ngayon na lang tayo mag-video. Tatapusin ko muna yung aking transaction. Yan.
At yan naman po ang building ng Municipality of Maco na nakatayo dito sa itaas ng bundok at tanaw mo po ang isang magandang tanawin na kung saan matatanaw nyo po dito sa itaas ang ilang part na nasasakupan ng Maco, Davao de Oro at ang magandang karagatan na tanaw nyo po dito mismo sa kinatatayuan ko. At talagang masasabi ko na napakasulit tumambay dito, lalong-lalo na sa umaga dahil malamig yung klima at presko yung hangin. At kapag weekends naman ay marami talaga yung tao na umaakyat dito, lalo-lalo na yung mga nagja-jogging dahil napakasulit nga naman talaga ng lugar nito for healthy lifestyle para sa mahilig at naghahanap sa kanilang pag-iihersisyo.
At dito naman na side yung kanilang pababa o exit point ng munisipyo nila. So makikita nyo ang ganda ng yung pagkagawa ng kanilang daan dito pababa. So talagang tanaw mo pa rin yung tanawin sa gilid. Yun oh, 'di ba? Sulit na sulit. At meron din sila inilagay dito na gym ng basketball dito sa itaas. At yan po ang makikita nyo. Meron din silang putubot na I love Maco na naka-abstract yung kaniyang pagkapintura. At sa kabila naman ay meron din kayo makikita na parang magandang putubot. Yan, makikita mo at tanaw mo yung tanawin sa itaas. So ayan, sa mga hindi pa nakaakyat o nakapunta dito sa itaas mismo ng Municipality of Maco, try nyo bisitahin po dito, lalong-lalo na sa mga malalapit lang po dito.
<laughs> Vlog lang. Sige. So shoutout sa kanila. <laughs> Dito. Ha? Vlog. <laughs> Record. Kaya, Rodkris. Sa Facebook o sa YouTube. So shoutout dito sa Maco, sa Municipality of Maco. So ito po yung makikita nyo dito. So ayan. <clears throat> So tapos na yung transaction ko dito. So shoutout sa inyo. Bye bye. So dito naman kayo dadaan pababa. So yan yung mga iilan na makikita nyo dito sa itaas, na kung saan ay overview looking sa ibabaw. Na makikita nyo doon, no? Yung dagat saka yung ibang part ng Maco. So dito kayo dadaan. Yan, merong ganito dito sa Maco. So shoutout sa lahat po ng mga taga Maco, tsaka sa mga followers and subscribers natin dito sa YouTube. <clears throat> Yun, ang ganda dito. Kaso nga lang kapag <laughs> pupunta kayo dito, siguraduhin nyo yung mga brakes nyo. Kasi kapag alanganin yung brake nyo, ay kawawa kayo. Pero the good thing kasi dito, yan, for example, okay. So ilalagay natin siya sa neutral, tapos off natin yung motor, tatakbo lang yan eh. Pwede din natin paandarin. Oh, so yan. So ito yung parang gagawin natin, no? So wala kang gasolinang magagastos. <laughs> Hindi masyadong magastos sa gasolina kung galing ka sa taas, diba? So pababa kasi lahat. So pwede mo i-off yung motor mo. Papunta, pababa. So yan, tinry ko lang. Kasi kanina bumaba ako. So pwede pala hindi na lang magano. Galing sa taas. So pababa. Ayan, merong sasakyan. Hanggang nakambyada ko pa. So yun na natin.
Yun lang. So yun, dami na palang nakatira dito sana sa may gilid. Ayan, may bagong inayos, no. Half semento at saka half PVC. Yung usong-uso ngayon ng mga bahay. So maganda, no? Less gastos at saka nakatayo na agad yung bahay mo. Hindi na yung mga normal o yung mga old version ng mga paggawa ng mga bahay na makakamura ka. So sa ganun, yung PVC at saka half is naka-semento. Goods na goods na din yun. So yan, dito tayo dadaan. So ito naman yung sa ano, sa Maco High. So dito sa likurang bahagi. So maganda na yung kanilang Maco High, no? Yung high school. Ang laki ng pinagbago. So ayan, oh. Yan, di ba? Malaki naman pinagbago dito. Ayan yung Maco High nila dito sa likod. Ah, bahagi Orlando, oh yun. Attorney Orlando Rimando National High School. Yan yung high school nila dito sa loob. So shoutout sa mga high school student dyan. So dyan din yung asawa ko nag-eskwela nung high school niya. Yung wife ko, dyan din sila nag high school. Yan o. Diba? So dito tayo dadaan. So dito yung tinuro ng wife ko eh. Dito sa likurang bahagi yung classroom nila. So hindi pa ganito. Wala pang masyadong malalaking pader. Ngayon meron na. Kasi last time na dumaan ako dito, ganyan pa oh. Ganyan pa yung mga pader. Hindi pa nakadoble. Maliit pa yan siya, dinoble na yan. So dito yung classroom ng <laughs> wife ko. Diyan sa likod. <clears throat> Dati nung high school daw siya. So ayan, pauwi na tayo. And hopefully meron ako na share sa inyo na isang magandang motovlogging na naman. And hopefully kung bago ka pa lang dito sa aking video o sa aking YouTube channel or hindi ka pa naka-follow at saka naka-subscribe, you can follow me sa aking Facebook page, RodKris, o search nyo na lang RodKris or RodKris Bisdak Motovlog. At saka sa YouTube channel ko dito na kung saan ay masasearch mo po yan. Type mo lang RodKris or RodKris Bisdak Motovlog. So don't forget to like, paki-comment sa mga gusto nyong makomenta sa aking video, at saka paki-share, then subscribe and click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads. So once again, this is RodKris Bisdak. Lagi nasasabi, always pray before you ride. Ride safe always mga amigo, mga amiga. So malaki. <laughs> Ayan.
So ito yung daan kung papunta kayo ng Tagum City, palabas na kayo ng Maco. <clears throat> So kanina papasok tayo at ito naman yung makikita nyo palabas. So nasa ilang lane ay ata ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 na lane, 6 lane pala ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, sinigurado ko lang, 6 lane nga. <laughs> Ayan. Isang mapagpalang araw agad. Isang mapagpalang araw ulit sa inyong lahat. Once again, this is RodKris Bisdak. Lagi nasasabi, always pray before you ride. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Woo! Let's go! Yeah!